Buntis po kayo, ma'am.
Opo.
Ilang buwan po, ma'am?
7 months.
Ano po pangalan ng partner niyo? Ka-live-in niyo siya?
Elmerio Guzman.
Okay, so ano yung ginagawa sa inyo, ma'am?
Noong August 22, ano po, tinutukan niya po ako ng double blade. Tapos, tinadyakan niya po yung bewang ko.
Tiyak ka niya bewang mo, alam niya buntis ka.
Opo.
Siya yung ama nito.
Opo.
Pag sinabi ko magsaing ka, magsaing ka! Kahit buntis ka, puta mo.
Aray ko!
Huwag kayong gaganyan, mamaya tatawag ko pulis ha. Ma, huwag kang makialam dito, ma. Bigyan ko lang to ng leksyon. Gano'n ako kagag. Lampas ko sa'yo to. Ganito ang gagawin ko sa'yo? Hmm? Hindi ko ingay yan, hindi ko anak yan. Kung ayaw mo magsaing, lumayas ka rito. Magsaing ka nga. Saing? Magsaing ka.
Ayan, attorney, nilabas nitong ni Elmerio yung kanyang patalim at talagang pinapanakot dito kay Ma'am Jocelyn.
Magsaing ka nga. Magsaing ka. Galit ko sa ulo mo to.
Ayan, kahit sa video, no, kitang-kita talaga yung kanyang aggressive behavior dyan. So pag sa mga ganyang ano talaga, bawsi talaga.
Sinabi ko.
Ma'am, sa ganitong sitwasyon, kasi based doon sa pinakita nyo, matibay ang ebidensya, pwede talaga mabawsi kasi physical violence.
Opo.
Parang sinasaktan ka niya, buntis ka pa, so aggravating pa yan.
Opo.
Ano po ba, ma'am, yung gusto nyo nga mangyari dito, ma'am?
Makasuhan po sana siya sa ginawa niya.
Makasuhan siya talaga.
Opo.
Yes, ma'am. Pwedeng-pwede talaga yan, ma'am. Tutulungan kayo ng team ng Wanted sa Radyo yan, ma'am, para i-process yung kaso VAWC. Hindi lang ito unang beses nangyari, di ba? Yung sa video, maraming beses pa nga sinasaktan ka niya.
Opo. May una pa pala nung August 18.
Mm-hmm.
Tinutukan niya po ako ng kutsilyo at gunting dito sa liig. Hindi ko po nabidyohan yun.
Actually, medyo madami-dami patong-patong na itong pwede makaso sa kanya. So, pag mapatunayan ito sa korte nga talagang guilty siya, no?
Opo.
Matagal-tagal yung kulong nito. Kasi yung pagtaya kasi sa kutsilyo sa lieg, no? Pwede niya maging ano eh, ang grave threat. Kasi imagine mo, konting ano lang, maputo yun, mapapatay, di ba? So, medyo heinous crime. Nakapagbabarangay ba kayo?
Pinablatter ko po siya pero hindi po siya humarap.
Ano yung kanilang action?
Tinanong po nila ako kung kakasuhan ko ba daw. Tulungan nila ako pumunta sa police station.
Okay.
Pero ang ano ko kasi, wala po kasi akong pera na pang kaso pag ako lang yung magkakaso.
Okay.
Mahihirapan ako kaya po dumulog na lang po ako dito. Nagantay na lang po ako ng pamasahe.
Naintindihan po namin, ma'am. Wala ba silang binigay na parang barangay protection order man lang? Yung kagawad na kausap niyo or yung sa barangay?
Wala.
Nag-offer ba sila? Hindi.
Wala po.
Nakausap niyo na din yung sa PNP. So, sinamahan ba kayo ng barangay sa PNP para i-ano? Wala pa.
Hindi na po.
So, hindi pa ito naakyat sa PNP ngayon. Okay.
Hindi pa po.
Kagawad Yolanda Santos. Ma'am, good afternoon. Lumapit daw po siya sa inyo dyan, ma'am. Ano po ba yung action na ginawa niyo po, ma'am, ng barangay, ma'am?
Kasi po nung nag-blatter, eh, ang gusto po namin, mag-usap silang mag-asawa dito sa barangay. Ang kaso po, hindi naman po dumating si Yun pong kinakasama. Kaya ang sabi ko po sa kanya, pagka nagka-problema, pumunta na lang din po ulit dito.
Ma'am, ganito ma'am, para lang ma-enlighten din ma'am, ang lahat na nanonood at saka kayo na din ma'am. Regarding po kasi ma'am sa mga VAWC, RA 9262 no, ang explicitly prohibits barangay conciliation. Why? Kasi yung mga biktima kasi ng VAWC, usually they are hindi sila equal footing sa mga nag-abuso. Kasi sila yung victim, may takot, may threat, may intimidation. So bawal na bawal actually ma'am, mga ipabarangay conciliation sila. Prohibited yan na act ma'am. Yung dapat na ginawa ng barangay, nung nalaman nga sinasaktan to si ma'am, dapat yung ginawa nyo is nag-issue kayo ng barangay protection order. After nyo na nag-issue barangay protection order, para lumayo na yung kalivin niya sa kanya, hindi na siya masaktan, may protection siya. That's valid for 15 days. After which, dapat sinamahan nyo sa PNP para ma-elevate sa korte, makahingi ng tulong, makapa-issue ng TRO para mas mahaba yung duration. At saka, habang sinasampay yung kaso, ma-extend yung TRO. Kasi mali talaga yun, ma'am, na ipapa-reconcile nyo sila. Kasi yung batas na to, pinoprotektahan talaga at saka pinaprioritize yung victim security and welfare. What's the use, ma'am, na ipapareconcile sila tapos paulit-ulit pala na ibubugbugin pa rin, di ba? It defeats the purpose.
Yun naman po ang naipayo noon po sa kanya. Kaya lang po, ayaw din naman po niya.
Ma'am, ang sinabi nyo ngayon pinayo, practically sabi nyo gusto nyo mag-usap sila. So medyo hindi tugma yung kwento nyo. Ganito yan, ma'am. Assuming, ma'am, ha, nga ayaw ng victim. Dapat kayo, ma'am, as kayong kagawad, kayo yung authority dyan sa barangay, kasi kayo yung government official dyan, any person na may empathy or naka-witness ng mga ganong eksena nga sinasaktan pala to si ma'am, pwede actually, on behalf ni ma'am, ikaw yung mag-file para bigyan siya ng barangay protection order. After nito, kailangan ma'am, may mapa-issue niyo ng barangay protection order para immediate yung remedy, ma'am. Kasi kung mamaya uuwi to si ma'am sa kanilang bahay tapos ulitin naman yung bugbog, eh di ba masasaktan na naman siya. So, i-coordinate nyo na lang to, ma'am, there sa inyong barangay captain, no, pag-usapan nyo to para mapa-issue ng barangay protection order si ma'am.
Opo, sige po.
Tapos tulungan nyo siya nga mag-file din sa PNP ng blotter report para masimula na yung ang humingi din sa korte ng TRO.
Opo.
Police Staff Sergeant Charlene Rose Ventura. Ma'am, good afternoon po. So pag mga ganitong situation po ba, ma'am, ano po yung immediate remedy nga pwede mabigay kay ma'am Salazar dito para hindi na siya masaktan habang na magpa-file pa ng case?
Unang-una po sir, aalamin po natin kung may mga kamag-anak po siyang pwedeng tuluyan po pansamantala kasi po as research po namin sir na pinuntahan po kasi namin yung family ng ka-live-in partner po niya kanina. Actually, hindi po namin nakausap. Ang nakausap po namin yung mother po nung ka-live-in partner niya kasi wala po yung live-in partner niya doon kanina nung pumunta po kami sir.
Okay.
Ngayon po, kung sakali po na magpa-file siya ng case at siyempre po, hindi naman po siya pwedeng mag-stay doon po sa bahay po na dati po niyang tinutuluyan po dito sa Rizal.
Mm.
Bali, maghahanap po tayo ng Iba po niyang po pwedeng tirhan po kasi syempre magiging risky po yung buhay niya kung doon pa rin po siya titira po.
May mga kamag-anak po kayo, ma'am, dito?
Wala po.
So, pag ganito, ma'am, nga case, ma'am, na wala siyang mga matirhang kamag-anak dito, saan po ba siya pwede, ma'am, ma-temporary, ma-shelter, ma'am?
Makikipag-coordinate po kami, sir, sa MSWD po. Bali, sila po ang partner namin po pagdating po sa mga ganitong cases po. Kung meron po silang po pwede pong pansamantala pong mapagtirhan po ng ating pong biktima.
Ang Sir Elmerio, good afternoon sa inyo. Sir, nakita namin yung video kung paano niyo inabuso si Ma'am Jocelyn.
Attorney.
Ano po yung mapaliwanag niyo dyan?
Sir, ganito po. Yan pong babae na yan, mahal na mahal ko po yan.
Eh kung mahal na mahal niyo, bakit siya binubugbog?
Sir, paggising ko, mag-good morning ako sa tiyan niya, kinakausap ko yung anak ko. Nag-good night ako bago ako matulog. Bakit niya sinasabi sa akin, sir, hindi ko anak, bakit siya dito pa siya nakatira? Kung manghingi siya ng sustento sa akin, sir, dahil pumunta siya nung una dyan, hindi niya sinabi sa akin, eh, manghingi daw siya ng sustento, ipa-DNA test niya muna, ilabas niya muna yan, i-DNA test niya, sustento ako. Yan lang po yung sinabi niya sa akin na manghingi daw siya ng sustento.
Pero sir, ganito yan, Sir Elmerio. Yung sinasabi mo nga hindi niyo anak yung dinadala niyang anak. Pero wala ka pa rin karapatan.
O, sinabi niya po yan sa akin.
Pero ito, makinig ka. Wala ka pa rin karapatan na saktan siya, bugbugin siya. Hindi lang daw unang beses to, marami ng beses binubugbog mo siya. Kitang-kita dun sa video, may patalim ka pang tinututok sa kanya. Alam mo ba, dahil sa ginagawa mo, pwede ka talaga makasuhan, VAWC. Yung imprisonment dyan, pag malaman pa, aggravating, buntis siya, sinaktan mo, mas mataas pa yung penalty dyan. Sa ginagawa mong ganyan, makukulong ka talaga.
Walang problema yan, sir, kasi ako ang nagturo sa kanya yan eh. Kasi sinabi ko naman sa kanya, magkalapit lang kami ni Atty. Garrett Tungol. Kung yan ang sinabi mo, ngayon, ginawa na niya.
Alam mo, magpahingi ka na ng pasensya dito kay ma'am. Pero mukhang mas matapang ka pa eh, parang you're trying to justify your wrong. You know, a wrong will never be right. Kahit na gano'n pa, sabi nga, mali talaga mangbugbog eh. Never siya naging tama yan eh. Kahit saan anggulo dito, ikaw talaga may kasalanan.
Hindi yan tumatanggap ng kasalanan niya, sir. Yung about po sa sinabi niya na pag humalik siya, sinasabihan ko na hindi niya po anak, sir.
Okay.
Hindi ko pa po alam na buntis ako. Doon po kami sa agency ng Stellar nakatira. Tapos, pinalayas niya po ako doon. Sinabi niya na noon, hindi niya daw to anak. Pero wala pa ako sinabi sa kanya noon na hindi mo yan anak. Kinabukasan nung ginawa niya yun, proud na proud pa siya na ginawa niya sa akin yun.
Sa ngayon, ma'am, sa VAWC natin na isasampang ka sa kanya, hindi naman ganun ka-relevant muna kung siya yung ama or hindi.
Opo.
Yung importante dito, sinaktan ka niya, Ang may intimate relationship kayo kasi magka-live-in kayo.
Opo.
Sapat na yan. Mga maganda sa mga ganyang klaseng tao, binibigyan ng leksyon. So ituloy mo na, ma'am, yung pagsampa ng kaso. Sir Elmerio, may gusto ka bang sabihin?
Eh, sir, kung ano yung gusto niya, di harapin ko.
No, yan, mukhang siga ka pa. Sige, tuloy mo na yung kaso, ma'am. Ituloy mo yung kaso ng pagbawsi.
Sige po.
Sige.
Ma'am Jocelyn, papasamahan po, mag-a-assist po ang reporter ni Idol Raffy sa inyo sa pagpa-file ng kaso laban dito kay Elmerio. At hoping kami na baka biglang mag-sorry sa inyo, eh papatawarin mo na. Sana naman po eh, bigyan natin ng leksyon para hindi na po maulit.
Oh.